Tawagin niyo na lang akong Aya. Ako ay nag-aaral sa isang sikat na unibersidad sa Intramuros at ang eskwelahan namin ay isang Catholic school. Katulad nito, ako rin ay isang deboto. Hindi talaga ako naniniwala sa mga aswang o mga kwentong kababalaghan, kahit pa sa mga confession na nababasa ko online. Pero nagbago ang lahat nang ako na mismo ang makaranas ng kakaiba. Isang Huwebes ng gabi, nasa bahay ako ng kaibigan ko at nakita ko siyang nakikipag-chat sa Tinder. Sinabihan niya akong itry ko rin. Kaya ginawa ko. Nag-install ako at nagkaroon ng ilang matches, karamihan ay mga schoolmate ko. Pero meron isang lalaki na galing sa ibang unibersidad, sobrang gwapo at buti na lang nag-match kami. Fast forward, nagpatuloy ang chat namin araw-araw. Napagkasunduan namin na magkita sa Intramuros, nag-set kami ng meet-up sa Sabado ng gabi, alas siyete ng gabi, dumating na ang araw ng meet-up. Halos isang oras akong naghintay bago dumating yung guy, tawagin na lang natin siyang J M. Medyo naiinis ako kaya di ko siya agad kinausap pagdating niya. Nagsorry naman siya at inaya akong mag-dinner para bumawi, kaya pumayag ako. Kumain kami sa Intramuros at nag-ikot-ikot hanggang ten na ng gabi. Umupo kami sa isang bench at nag-usap pa ng matagal hanggang naging medyo intimate ang usapan. Habang nag-uusap kami, napatingin ako sa mga mata niya, at laking gulat ko, ang refleksyon ko sa mata niya ay baliktad. Napaatras ako sa gulat, tinanong niya kung bakit. Pero sabi ko wala lang. Tumingin ako sa paligid, maraming tao kaya medyo kampante pa ako. Trinay ko ulit tignan ang mga mata niya, pero baliktad pa rin ako sa refleksyon niya. Bigla kong naalala ang sabi ng nanay ko na kapag baliktad ka sa mata ng isang tao, hindi siya normal, maaaring engkanto o aswang. Nagmadali akong nagpaalam na maghahanap ng C R pero umuwi na talaga ako. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, nagkalagnat ako ng ilang araw at hindi nakapasok sa school. Hindi ko alam kung dahil ba sa takot o sa kakaibang nilalang na nakadate ko. Ang ginawa ng lola ko, nagpakulo siya ng isang buhay na manok at pinainom ako ng tatlong kutsara ng pinagkuluan. Ayon sa matatanda, ganito raw ang ginagawa kapag nagustuhan ka ng ibang nilalang. Matapos nun, gumaling na ako pagkalipas ng isang linggo. Kaya para sa mga mahilig mag-Tinder, mag-ingat kayo. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.